Ang sira, Paps?
Sir, Aputol?
Ha? Ah, naputol.
Oo.
Ay, meron akong pandugtong yan, sir. Gusto mo ibigay ko na lang sa iyo yung pandugtong ng kadena. Meron akong missing link. Meron ka ba?
Wala ka, sir. Ha?
Meron ka missing link?
Ito?
Oo, missing link. Yung pandugtong kapag ka naputol.
Ito nga yun eh.
Ha?
Kaso, hindi siya ano eh, oh. Umaano siya eh, umaangat eh. May bending siya eh, oh.
Ah, naputol yung kadena.
Ha?
Naputol.
Oo, tapos na may bending siya eh.
Ah, ito, meron akong missing link dito. Ibigay ko sa'yo. Ito, sir, oh. Meron ako rito missing link. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Ilang speed yan?
Eh?
8 speed? 10. 6.
Laki yan, eh,
12. Ito. Try natin to. Nasaan na yung ano na ito? Tapos, ito.
Eh, alam na.
Ito, sir, yung pandugtong.
Oo.
Ganito yan, oh.
Gagawin niya lang.
Tapos, bubuka mo lang ng ganyan. Tapos, kakabit mo lang pa ganito, sir.
Parehas.
Yan. Tapos yung isa, sa kabila. Ganito. Yung isa dito. Tapos, pagdidikitin mo lang silang dalawa. Ganyan, oh.
Oo. 2 oras na ako rito.
Ha?
2 oras na.
2 oras ka na rito?
Oo.
Ah, kanina ka pa pala eh. Tapos, pagka naikabit mo na, hahatakin mo sila, ibubuka mo to.
Ganun pa rin.
Ah, ito, ibubuka mo to.
Oo, oo.
Yan. Ayun, okay na yun. Tapos na. Tapos, kakabit mo na. Ay, ikambyo mo muna pa ganun. Papunta ron. Yan. Aangat mo muna, tay.
Oh?
Oh, ayan. Tay, ikot ka muna isa. Testing mo lang kung okay na. Ayan, ikot ka isa, tapos balik ka rito. Ano tayo, okay na? Oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Saan ba daan mo, tay?
Ah.
Saan ba daan mo?
Ito, kasi, Airport Road.
At dito sa NAIA daan mo?
Oh, Airport Road.
Ah, oh.
Yan, ano, sabi na.
Oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Ay, hindi ako naniningil, pre.
Ah, kuya, pati helmet.
Ay.
Saglit lang ako.
Ha?
Saglit lang talaga, pag gasolina.
Hindi, hayaan mo na yan, pre.
Pag gasolina.
Hindi. Huwag mo na alalahanin yan, pre. Alam mo, maliit na bagay lang yan. Hayaan mo na yun.
Kuya.
Ang mahalaga, makauwi ka na.
Salamat kuya, ha.
Kanina ka pa pala rito eh.
Oo, 2 oras.
2 oras ka na. Ayan, makakauwi ka na yan.
Salamat kuya.
Sige, sige, sige.